Yung ah, pag-divide-divide ng mga kanta?
Um, yun pa po yung i-discuss ng, magmi-meeting pa po kami ng general.
Ah, so wala pa kayong ah, line up of songs na gagawin?
Yeah, we had a, meron na po kaming meeting, but ito na po yung parang official meeting na kung ano yung sequences.
Um, may initial, may nag-initial meeting na po kami, namili na po kami ng mga kantang kakantahin namin as a group and individual po.
Mm.
Pero wala pa po kami ng, ng cha-cha. Tama, cha-cha.
Kailangan lang po i-fi-
Yung pagkakasunod, yung sequence po, wala pa po kaming ganun.
Tsaka kailangan lang po i-finalize ang lahat para maplansya na dire-diretso na po.
Mm. So hindi pa kayo nagre-rehearse at all?
Di pa po.
Hindi pa po.
Mm. So magkakaroon ba kayo ng special guest among yung mga kasama niyo sa Star Magic? Meron ba kayong balak na imbitahin?
Meron po, pero surprise pa po kung sino pong ah
May sumasagot.
Surprise pa po siya, hindi pa po namin.
Sana daw bigyan niyo ng number si Tess.
Mobe-mobe daw.
So hindi pwedeng banggitin kung sino yung mga
Hindi pa po.
ah
And new workout pa po.
oh, good luck sa inyo.